Handa na ba kayo sa kakaibang tambalan ng kilig at bakbakan? Donny, action star na. Belle, drama queen forever. Ito na ang project na magpapatili at magpapatibok ng puso ninyo. Mainit na usapan ngayon sa social media ang bagong project ni Donny Pangilinan, kung saan papasukin na niya ang action star era. Sa tagal ng kanyang career na kilala sa rom-com at kilig roles, ngayon ay ibang Donny ang makikita natin, matapang, palaban, at puno ng energy sa intense action scenes. Sa kabilang banda, ang ating drama star Belle Mariano ay steady at seated sa kanyang comfort zone bilang queen ng heartfelt acting, pero wag magkamali, may kilig chemistry pa rin silang dalawa na tiyak na hindi mawawala sa proyekto. Ayon sa mga behind-the-scenes chika, si Donny ay sumailalim sa matinding training para sa action scenes, mula sa fight choreography hanggang stunts, na walang stunt double. Grabe, ibang level ang dedication. Samantalang si Belle naman ay nakatutok sa deep emotional scenes na siguradong hahaplos sa damdamin ng mga manonood. Ang proyekto na ito ay inaasahang magsasama ng dalawang mundo, ang adrenaline ng action at ang kilig ng romance, isang winning combination na tiyak na magpapatrending sa social media at magpapainit sa YouTube searches. Hello mga hugotero at hugotera! Welcome back sa Pinoy Hugot T V, ang tambayan ng mga latest chika, kilig updates, at eksklusibong balita sa inyong mga paboritong artista. At yan ang hot scoop ngayong araw, mga kahugot. Donny as action star, Belle as drama queen, isang tambalan na siguradong abangan natin lahat. Ano sa tingin nyo? Comment down below at huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe sa Pinoy Hugot T V para sa mas marami pang kilig at action updates.